Ah, ngayon mga kapatid, ah, dadako na tayo dun sa ating nag-message na si Benigno Tabolda na yung kanyang ibon daw po na isang pares ay may itlog na sampung piraso at tinatanong po niya sa akin kung natural lang daw po sa isang ano yun, isang breeder o kung mapipisa pa raw. Ah, ngayon mga kapatid, ah, base lang po sa aking pag-aalaga, disclaimer lang po. Ayun, kumusta po kayo mga kapatid? Ah, Merry Christmas po sa inyong lahat. Ah, for today's video natin mga kapatid, ah, meron po kasing nag-message po sa akin kung yung itlog daw po ay sampo at kung mapipisa para po yun at kung tam, ano daw po yun, ah, tawag dito, kung sa pagbibreed ay ayos lang daw po yun. Ah, kapatid na ano, Benigno Taboldan, ah, ito po. Ah, pero bago tayo dumako doon mga kapatid, ah, magpapakain muna tayo ng kangkong kasi isang linggo natin silang pinainom ng vitamins. Ah, ngayon, ah, tubig naman ang ginamit natin mga kapatid at bibigyan natin sila ng ano, kangkong. Ayun, kukuha lang tayo ng kangkong mga kapatid. Ah, ito mga kapatid, bali bibigyan natin sila ng kangkong. Ayan. Kasi isang linggo natin silang binigyan ng vitamins. Kaya bibigyan din natin sila ng ano, ah, gulay na kangkong. Para puro hindi seed ang kinakain nila. Ayan. Ito, ito mga kangkong. Ayan. Lagyan natin ng kangkong uli. Yung mga ano mga kapatid, tawag nito, yung may mga itlog, ah, hindi natin pwedeng lagyan ng kangkong mga kapatid kasi na ito may itlog to mga kapatid na Project Lupino pala na kak, ah, hindi natin lalagyan ng kangkong kasi yung hen naghahalimlim. Kasi kung merong kangkong, ah, naudot yung paghahalimlim nila doon sa itlog, kaya huwag natin bigyan. Ayan.
At yung tawag nito, yung nanalo po sa ating parapol, ah, wala pa pong ano, wala pang paramdam mga kapatid. Paano kaya yon? L J Mandayo, paramdam po. Ayun. Ayan mga kapatid, bali binigyan na natin sila ng kangkong. Ayan, nagkakagulo na sila. Ayan. Ayan mga kapatid. Oh. Ah, ngayon mga kapatid, ah, dadako na tayo dun sa ating nag-message na si Benigno Tabolda na yung kanyang ibon daw po na isang pares ay may itlog na sampung piraso at tinatanong po niya sa akin kung natural lang daw po sa isang, ano yun, isang breeder o kung mapipisa pa raw. Ah, ngayon mga kapatid, ah, base lang po sa aking pag-aalaga, disclaimer lang po. Pagka sampu po ang itlog po mga kapatid ng alaga nating African, ah, dalawa lang sa tingin ko noon, ah, parehas din sila o kaya ano tawag nito, nangitlog na po sila ng matagal tapos nagitlog uli, kaya dumami ang itlog po. Pero ang sa akin lang po mga kapatid, ah, ang pinaka-natural lang po ng kanilang pag-iitlog, anim lang po kapatid na Benigno. Ayan po. Anim lang po hanggang apat, lima ang iniitlog po nila. Pagka humigit pa ng pito, walo, siyam, sampo, ah, parehuhin po yun mga kapatid. Ayan po. Tulad po nito mga kapatid, ayan po. Apat lang po ang iniitlog nito. Ayan. Fertile na mga kapatid. Ito. Isa pa lang pero positive na ito mga kapatid. Ayan o. Kasi may parang ugat na ng ano, ng parang sapot mga kapatid, ng gagamba. Ayan mga kapatid, oh. Ang pinaka-natural lang po ng itlog ng ibon, apat, lima hanggang anim po. Pag humigit sa anim, pito, walo hanggang sampu mga kapatid, ah, parehas din po yun mga kapatid. Ayan. Yun lang mga uh, kapatid na Benigno po, ante po sa iyo. Uh, kung ba, para po sa akin, uh, biyakin nyo na po yan. Kasi nagsampu yung kanilang itlog, uh, ibig sabihin pare, parehuhin po yan mga kapatid. Meron pong, uh, mga kapatid, meron po akong i-ano sa iyo na Ako lang po ay bago lang din po sa pag-aalaga ng ibon. Ang kak po, maniwala po kayo sa hindi, ang kak po nangingitlog po, pero maliit lang po ang itlog ng kak, parang itlog ng butiki. Ang itlog ng kak po. Wala lang po ako maipakita pero hindi ko kasi mga kapatid na ano kasi hindi pa ako nagbablog noon. Kaya sinasabi ko lang po sa iyo mga kap-, ah, sa inyo mga kapatid, yung ang kak po nangingitlog pero maliit lang po ang itlog. Kaya sa mga naka ano po niya mga sa mga veterano pong mag-iibon, P M lang po kayo kung maano niyo po ito. Na ang kak po nangingitlog po pero maliit lang po. Ayan, uh, sana po nasagot ko kapatid na Benigno yung katanungan niyo. Pasensya na po kung ngayon lang po ako nakapag ano ng ano niyo mga ah, kapatid na tanong niyo lang po. Ah, yung tanong niyo, sorry po yung tanong niyo kung ngayon ko lang po nasagot. Ayun. Ah, ayan mga kapatid, oh, gaano kaamo yung mga alaga kong ibon. Ayan. Hindi sila mailap, sanay sila sa tao mga kapatid. Ayan. Ayan. Ah, sana po mga kapatid, ah, humingi po ako sa inyo ng support po. Ah, pa-like and share po mga kapatid. At pa-subscribe naman po yung mga bago pa lang po sa aking channel. Ah, huwag naman pong kalimutan mag-subscribe. Ah, kahit isang like lang po, malaking tulong na yun mga kapatid. Ah, ngayon mga kapatid, ah, hanggang dito na lang po. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at Merry Christmas po sa mga lahat ng sumusuporta po sa inyo. Nasaan man kayo ng panig ng mundo. Ayun, hanggang dito na lang po.